Hindi ako makakauwi pagka uh, di ko to sinugod. Liko na lang kaya ako. Yung truck wala na, tumirik na yung truck. Liko na lang kaya ako dito. Sure, may. Ang traffic. Ah. Pod. Oh. No, ah, lubog na yung pa ako. Angat ko na lang. Bawal patayin yung silinyador, malulunod. Ah. Taas pa. Ah. Sana hindi mapasukan spark plug ko. Ano ba yun? Ang lalim. May butas. Hindi mo pwede patayin tam ang ano, ang makina. Okay. Kasi pag pinatay mo yung gasolina, lunod ka. Ba't ang dami lubak? Silay, ang taas. Ah, grabe. Ang haba pa nito. Anong gagawin ko? May mga ano kasi malalalim guys, hindi ko makita yung aapakan. Ito, mababaw. Mababaw. Nagtulak na. O, wala na, tumirik na yung truck. Bakit kaya? May mga hindi nag-survive. May mga motor na hindi nag-survive. Ano to, carb type o F I? Verpman. Lalim talaga eh. Namatayan na ako dyan kanina.
Kaya ayaw akong buksan eh. Baka mamaya tumirik.
Huwag mo buksan, huwag mo buksan. So hinayaan niya na lang. Hindi niya na binuksan. Dahil mas malaking damage kapag uh, binuksan mo. Inabot pa ng baha, pati kamay ko. Ito. Hindi pa yan yung huling baha mga tol ah.
Kuya, huwag mong buksan agad. Huwag mong buksan agad. Samantalang ako, pinilit ko pa buksan. Kamote rin ako eh. Paps, malalim, sobra. Shout out sa lahat ng mga biyaherong masisipag at uh, congrats sa lahat ng rider na nakatawid. Ang lalakas. Anong motor mo kuya?
Kasi,
No, yan, P C X nakatawid sa sobrang lalim. Sa'yo kuya. Honda Click, oh. Si kuya Honda Click. Version two, version two nakatawid. So <laughs> R S sa lahat. Baka kanina sa video pero nagbababuting loob si kuya. Anong motor yan niya? Sniper? Ganda kuya. Eh, i-build mo ah, nabahaan. Buti marunong ka. Ito, ito yung sinasabi ko guys sa inyo, sa mga viewers natin. Sa forty thousand viewers natin na pag mas marunong ka, hindi ka gagastos, hindi mo dadalhin sa kasa.
linisin muna.
Dadalhin mo ba sa kasa ya, o ikaw na lang?
Ako na lang.
Oh, si kuya, anong pangalan mo kuya?
Sancho.
Kuya Sancho yan, kung may mga sniper kayo na natirikan, pwede nyo ipata paano dito, yung mga nandyan sa papuntang May Kawayan, yan. Si kuya dito. Anong, anong street ba to? Ayan, De Zapra. De Zapra Street yan. Tignan nyo yung pagkakaano niya. Maganda pa sniper niya pero nabaha. Sa akin naman kuya, nakakadiri kasi yung baha talaga. Eh, na, kaya ginaganito ko kasi may ano ako.